Di sapat para sa mga tsuper ang bastang tigil pasada lang sa Caloocan. Ang ilan sa kanila humiga pa sa kalsada bilang protesta. Live mula sa Caloocan, nasa frontline ng balitang yan, si Dave Abuel. Dave, kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Jess, isa-isang humiga sa kalsada ang mga tsuper ng transport group na PISTON sa Monumento Circle ngayong unang araw ng tigil pasada ng grupo. Nagtipon-tipon na bago mag alas 5 ng umaga ang mga miyembro ng PISTON ilang metro malapit sa monumento. Saka sila nagmarcha papunta sa tinawag nilang Main Strike Center. Inaasahan ng grupong nasa 8 hanggang 10,000 tsuper ng jeep ang makikiisa sa 3 araw na tigil pasada rito sa monumento. Mula iyan sa nasa 36 na rutang dumaraan sa monumento galing pa sa Maynila, Caloocan, Malabon, Valenzuela, Navotas at ilang parte ng Bulacan. Ipinaglalaban ng grupo ang napakamahal na presyo ng modernized jeep na aabot daw sa 2.8 million pesos. Giit nila, ito ay halaga na hindi kayang punan ng mga tsuper. Tutol din sila sa ipatutupad na mandatory franchise consolidation o yung pagsasama-sama ng kanilang individual na prangkisa para umanib sa isang kooperatiba o korporasyon. Tingin nila, nagbibigay daan ito sa mga kapitalista para agawin ang public service sa bansa. Magiging mas maliit din daw ang arawang kita ng mga tsuper dahil mapupunta lang ito sa buwanang bayad sa modern jeep. Dagdag pa ng grupo, may ilang modern jeep ang nakatenga na sa ngayon dahil sa hirap na makahanap ng pyesa. Dahil sa tigil pasada, ilang pasahero galing Malabon ang nahirapang sumakay ngayong umaga, papasok sa kanilang mga trabaho. Hanggang Miyerkules pa ang strike, kaya sabi ng ilan sa nakausap nating mananakay, aagahan na lang daw nila ang pasok. Jess, sa ngayon nasa 70 na ang bilang ng mga tsuper na nandito sa kilos protesta. Madaragdagan pa raw yan mamayang tanghali dahil hindi pa nakakarating ang mga pumasada kagabi. Sa kabila nito, may ilang jeep pa rin pumapasada na posibleng hindi kaanib ng PISTON. Yan muna ang latest mula dito sa Monumento. Balik sa inyo.
Nag-uulat mula sa Caloocan, maraming salamat, Dave Abuel.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.